January nine yung video na ginawa ko sa school day. So before tayo pumunta ng school ay kailangan natin mag-ready dito sa bahay kasi may mga maliliit tayong bata.
Nagluto
Luto na pala ako ng lunch at saka dinner dyan kasi nga hindi ko alam sa mga araw na yan kung anong oras ako makakauwi dahil hindi natin alam kung ano yung aberya, lalo na kung nagtitrain lang ako.
Ko.
Minsan kasi mga dayong train ay nalilate o nagkaroon ng aberya ng mga ten minutes, twenty minutes, kaya malaking oras na rin yung mawawala pag hindi pa ako nakapag-ready. Ay nako, magugutom na talaga yung mga bitok natin dyan, day. Pinakain ko muna sa bunso at binigyan ko muna siya ng laruan, yung talagang hindi na siya magdisturbo sa akin. Ang lulutuin ko pala ngayon ay manok. Nalagyan ko na siya ng labanos na kinuskos at saka yung labanos na hindi kinuskos. Madali lang talaga siyang lutuin at ang pantimpla ko ay mentsuyu lamang. Hindi ko alam sa English yung mentsuyu. Pagkatapos kong kuskusin yung labanos, ay tanggalan ko siya ng tubig. Bago ko pala lutuin yung manok ay kailangan ko muna siyang ibabad sa cooking wine o yung tinatawag dito sa Japan na sake.
Big.
So naghihiwa na ako dyan ng labanos, yung hindi kinuskos kasi dalawa yung gagamitin ko. Yung labanos na kinuskos at saka yung labanos na hindi kinuskos. Yan talagang ginagawa ko sa manok, lalo na yung manok na galing sa ibang bansa. Bago ko siya lulutuin ay ibababad ko muna siya sa cooking wine para naman siya ay talaga ay lumambot. Hindi naman din siya matagal na talagang ibabad, mga ten to thirty minutes lang.
Bot.
So sa mga oras sa pagbabad niya ay gagawa na lang tayo ng ibang gawain para naman hindi masasayang yung oras natin. Dahil ang lulutuin ko ngayon ay itong manok at saka yung bihon. So magre-ready na rin ako ng pangsahog ng ating bihon. So habang hindi pa matatapos yung oras ng pagbabad natin ng manok ay gagawa pa rin tayo ng ibang gawain katulad ng mga paghuhugas at kung ano-ano pa.
Ang isasahog
Sasahog ko nga pala dito sa aking bihon ay itong kukunting karne. Hiwain ko lang siya ng maliit kasi may mga bata pa kasing maliliit na kakain nito. Lahat ng lulutuin ko ay nakaready na. So ang gagawin ko dyan ay maghugas muna ako para hindi ako matatambakan. Pagkatapos ko dyan maghugas, unang batch pa lang yan, ay nag-start na ako magluto. Magdali lang siya, gisahin mo lang yung sibuyas at saka yung manok. Pagkatapos, takpan ng konti, pagbukas mo ay nagba-brown-brown na siya or wala na siyang red sa kanyang manok, ay ating ilagay na yung kinuskus na radish at saka yung buo na radish. Pagkatapos, timplahan mo lang siya ng mentsuyu. Tapos, huwag mo na siya lagyan ng tubig kasi magtutubig na yan. Tansya-tansya ko lang yung ginawa ko yung pagtimpla ng mentsuyu. Nasa sa inyo kung ano yung gusto nyo, matapang o hindi matapang. Tapos na yung luto nating manok. Ang susunod kong lulutuin ay yun namang ating bihon. Madali lang din itong lutuin kasi nung nabili ko ito ay nakaset na siya. Kung sa isang pack ay may pantimpla na siya. So ang gagawin ko dyan, gisahin ko lang yung karne, ilagay ko lang yung repolyo. Pagkatapos ilagay ko lang yung bihon at saka panimpla, pati yung tubig ay luto na after five minutes. So ilagay ko yun lahat sa lamesa para makakain sila kung gusto nilang kumain. And then after ko magluto ay nag-exercise pa ako. Araw-araw talaga ako nag-exercise kasi sayang naman kung hindi ko gagamitin yung binigay sa akin ni Hapon.
Kaya thirty minutes or forty-five minutes ko lang yung ginawa, high speed para mabawasan talaga tayo ng timbang.
Exercise ko tayo.
Pagkatapos ko nga pala dyan ng exercise, ay nagpahinga lang ako ng mga thirty minutes din.
Exercise tayo,
Tapos naligo na rin ako.
Pagkatapos ng luto, pagkatapos ng luto, bukas,
Pagkatapos ko naligo ay syempre mag-ayos na dahil nga pupunta nga tayo ngayon sa school.
nagising, fresh. Kumain lang tubig.
Dahil nga bundat yung tiyan natin mga day, dahil malakas tayong kumain.
Malapit na tayo matapos sa gagawin.
Mahina lang naman ako kumain.
Matapos.
Ganito lang talaga pag nagkaedad.
Malapit na tayo matapos. Seven minutes more.
Mahirap na magbawas ng timbang. After ko nga pala nagpahinga dyan dahil nakaligo na, nakabihis, tapos nandyan na ako kasi magpipintura na ako sa aking mukha. Mild na mild lang na pintura, wag naman yung parang nakabangga ng arena. So magpipinturan tayo kasi alam nyo, yung mukha natin ay hindi na talaga perfect. Hindi ba katulad nung nasa twenties tayo, agoy, ginoo ko. Kahit hindi pa tayo magpintura, ay naku, makintab-kintab talaga ang ating mga mukha. Pero ngayon, nasa mga forty-seven na tayo, ay naku, ang gaspang-gaspang ng mga mukha day. Madali lang naman gumawa kasi ng mga pintura-pintura dyan. Kung lagi mong ginagawa, mga five minutes ay natapos ka na niyan. Hindi talaga kalimutan ng lipstick day, ay. Tapos day, yung buhok natin ay ayusin din, oy, kasi para naman sa aswang yan day. Pero pagdating sa labas ay kasi malakas ang hangin ay ayusin na naman ulit. Pagkatapos natin magpintura-pintura dyan day, sasakay na tayo ng train. Kahit ako day nasa loob ng train, ay nagre-review pa rin ako. Dahil hindi natin alam kung biglang mag-exam yung teacher, diba? So andito na ako na sa school day. Nako talaga, ang lamig-lamig kasi sa labas day. Kaya kung grabe ako makapagsuot na kung anong mga nakabalabal dyan sa ano ko para naman hindi naman tayo masyadong lamigin, oy. Dahil grabe talaga ang lamig, yung pumapasok pa dun sa tenga mo. Ayaw ko kasi, ayaw ko kasing mag-drive na papunta dyan kasi malayo-layo ba, kaya gusto ko nag-train na lang, mas madali.
はい、寒い。
寒いでね。
寒いね。頭疲れた。
<laughs>
朝から、頭疲れた。寒い。
大変だよね、毎日来て。
毎日とか朝。
でもいいじゃん、仕事がないからね。ね、大丈夫ね。
前でからからでから今と。
ね。ね。だって、毎日早く来てね。そしたら、また仕事してね、疲れるでしょ。
Yung kausap ko nga pala day ay classmate ko, mag sixty na yung edad niya. Pero grabe, nagsisikap talaga siyang mag-aral. Gusto niyang matuto dahil gusto niya magtrabaho ng caregiver. Eh, hindi naman pwede magtrabaho ng caregiver kung hindi ka marunong mag-Japanese at kung hindi ka rin marunong magbasa. Ewan ko kung totoo. Yun ang sabi niya sa akin. So bago mag-start yung klase day, ay ayusin na naman ulit yung buhok day. Kasi nilipad tayo ng hangin doon kanina sa labas, naglakad tayo day. Kasi dumadaan pa kasi ako ng tulay. Yung tulay talaga, ang lakas talaga ng hangin day.